Magandang buhay mga kawaw. Share ko lang yung aking experience ngayong araw, April twelve, twenty twenty-four, ano, my spiritual birthday pa naman, ano, nakakatuwa lang na i-share, ano. I've been in the biblical Christianity for almost twenty-seven years, ano. At yung pong nagagawa nating kabutihan ay hindi ano, hindi extraordinary, it's a ordinary thing sa uh, inyong lingkod at sa mga kasamahan ko, sapagkat ito ay manifestation lang ng pagiging isang mananampalataya. Gumagawa tayo ng mabuti, hindi para maligtas, kundi ito yung marapat gawin, ano po. Kanina po ay punta ako sa aming bundok at magbabantay, no? Magpapakain ng mga tupa. Yun, no? Nakalimot tayo ng wallet, ano. At yung nung nakalimot po tayo ng wallet, agad akong bumalik, ano. Sabi ko ay sayang ito at kawawa naman yung makaka malalaglagan ito kung malilimot pa ng iba at baka hindi nga kako ibalik. Hindi naman lahat ng tao ay ganun. Pero dahil nga sa karanasan, marami ng kapwa natin kababayan Pilipino ang nakakalungkot man sabihin ay madaling masilaw, ano, sa kinang ng salaping kahit hindi pinaghirapan, no, i-claim ng marami pa rin naman Pilipino, ano. Ako'y naniniwalang, hindi ako naniniwala na corrupt ang mga Pilipino, sapagkat ang genuine Pilipino ay hindi pa nga ito usaping spiritual eh. Usaping pagka-Pilipino po ito. Ang lahi natin ang the best na lahi sa mundo, sapagkat kakainin na, kaya nating ibigay sa kapwa. Nakita ko yan sa ilan natin mga kababayan. At, at alam nyo ba na kaya lang nalason ang ating mga ugali dahil sa mga impluwensya ng mga other countries, ano, yung mga sumakop sa atin. Sila yung nagturo sa atin ng korupsyon, pero ang Pilipino wala yang kamalayan sa ganyang mga bagay. Sa amin nga sa bundok, pag pumasok ka sa looban ng walang bakod, mangain ka na, huwag ka lang magdadala kasi yun ang usapin dun eh. Pagka nagdala ka, nakaw na yon. O siguro kung paisa-isa, mga niyog sa amin sa bundok, manguha kay panggata lang yan ay hindi yan hinahabol, ano. At sa inyong lingkod po, hindi na, hindi natin in-upload ang video ito para magmayabang, ano po. Ito ay nais nating magparangal ng mataas na parangal sa Diyos, at ang aking goal po dito ay hukayin, ano, hukayin po yung ugaling totoo ng Pilipino. Dumami yung ugaling, ibalik sa dati yung ugali ng maraming Pilipino na tapat tayo. Magkaroon tayo ng honesty store, dumami ang honesty store sa, honesty store sa atin, at tunay na ma-enjoy natin ang buhay ng may katapatan, ano. Sa totoo lang po, for the glory of God, hindi sa pagyayabang po ay Mahigit ng halos hindi ko na mabilang yung nalimot ko at padalawa na yata sa medyo malaking pera. Nalimot ko ito at nang buklatin ko agad. Akala ko kasi ay baon ng estudyante. Kawawa naman kako estudyante. Pag may I D o cellphone number, tinatawagan ko po agad. In-upload ko nga po pala itong video ito. Ang goal ko is magkaroon ng tip. Bibilisan ko na lang po. Ang tip kapag ka nakalimot po tayo ng mga hindi atin. Una, hindi atin yan. Tandaan natin hindi atin. Isuli natin. Nakalimot din po ako ng pera na hindi ko na sinuli. Maraming pera akong nalimot na sa basurahan. Iba-iba, parang sabi ko nga eh, ba't ganito yung pagkatawag sa akin ng Diyos? Parang may bertud na nakakalimot na lang ng pera. Hindi ko po maipaliwanag kung bakit gano'n. Ano, minsan namamasada nga ako, bigla na ako napalingon, may, may tatlong daan sa ano, two hundred ba yun? Parang two hundred sa basurahan. Noong time na yun, kailangan ko ng pera. Ang alam, ang alam ko lang ay biblical ang na ang biyaya ng Diyos ay pinapapatak ng Diyos kahit sa sino mang gustuhin niya, no? Kaya po sabi ko nga, pagka nalaglagan tayo ng pera, yung wala sa wallet, huwag na nating hanapin dahil alam na, isipin natin na yun ay hindi na atin, may nangangailangan. Kaya lang, kapag ka may wallet po, ibang usapin na po yun. Ang ginagawa ko po pagka wala sa wallet, nag, nakatayo lang po ako doon sa lugar ng ilang minuto, siguro mga kalahating oras ako nakatayo doon, parang estatwa ako <laughs> na naghihintay na maliban sa nagmamadali ako. So yun, at kapag ka medyo malaki, hindi ko po siya kayang magastos, mga isang daan hanggang five hundred nagagastos ko po yan. Pero yung mga libo na, ang ginagawa ko po, dinadala ko na lang sa church at yun, may kapayapaan tayo na alam natin hindi atin yung pera kaya hindi natin ginagastos. Kung may cellphone number naman, yung isa katulad ng isa, dinala ko sa, dahil hindi ko siya makater sa bahay, pinapunta ko sa aming office at yun, nagpi at yun nga, tinawagan ko at yun, ibibigay ng five hundred. Sabi ko hindi, hindi naman na tayo gumagawa ng kabutihan para bayaran, ano. At tandaan natin na huwag tayong tatanggap ng anumang kapalit, maliban na may anak ka, isinuksok sa katulad ng karanasan ko sa cellphone nalimot, nagsaksak ng pera sa <laughs> sa bulsa ng anak ko. Na, parang insulto naman kung tatanggihan mo. Pero yung tayo po mismo, mas maganda na po yung ang reward natin ay sa langit. Mas mahal po ang reward sa langit, tandaan natin mga kawaw. Ano po? Ang gusto ko po dito sa vlog na ito is mapawaw po ba ang mga ibang lahi sa atin. Ano, dumami, ma-highlight yung mga mabubuting ginagawa ng ating mga kababayan. Hindi lang po ng inyong lingkod. Ano po? Napakaraming ginagawang mabuti ang ating mga kababayan na nakalulungkot, highlighted sa mga social media ang masasama. Pero yung mabubuti ay hindi, ano, yung iba gumagawa sinasadya para i-highlight sa ano, pero yung hindi sinasadya na mabalita, hindi man lang yan i-highlight ng iba, na lalo na ng mga Ating mga media man na maraming ay mas paborito pa yung mga krimen. Hindi ko alam kung bakit ganon. Comment nyo below kung bakit. Hindi ko rin po maipaliwanag kung ba't ganon ang motibo ng ang mga media man natin. Hindi naman po lahat. May mga nag-highlight din na mabuti, especially yung mga Christian T V station. Ano. So, so yun, ano, yun po ang goal ko dito sa isang goal ko sa vlog na ito. Mabati ang mabuti. Ika nga maparangalan ang dapat parangalan. Ano. Hindi naman ko hinahangad sa akin sarili po yun, eh gusto sa iba man, ano, sa, may pag may nakita tayong gumawa ng mabuti, atin din namang pag-ukulan din ng marapat na pansin at pagpapasalamat, parangal ng konti, ano. Kaya kami, pagka ako nakaka nalalaglagan at yung nililimot, yung medyo valuable sa akin, eh pinasalamatan ko at binibigyan din ng reward na konti. Pero pag tayo po ay ano, nakalimot, huwag tayong maghintay. Yung katulad nung na, naiwanan ko sa terminal. Eh terminal naman po yun, natural na ibalik niya. Hindi naman sa karsada. Abay, parang naghihintay ng kapalit. Ako'y medyo hindi rin ako pabor sa ganon. Sana hindi ganon natin mga kababayan. Huwag na tayo maghintay ng kapalit sapagkat sabi ko nga, sa langit, mas maga, mas malaki po ang reward sa langit. Hindi pwedeng ipagpalit ang reward sa langit. Dito pa rin po ako sa reward sa langit sapagkat priceless po pag ang Diyos ang nagbalik dito sa atin. Ano po. Ang sunod po na tip ay huwag niyo po kalimutan mag-selfie kasama yung pera. Bakit po? Sapagkat po pwede ka pang mamasama. Marami nakaranas nito. I-comment nyo below kung nakaranas kayo. Ako, napa, namura pa ako dahil dating na daw yung kabit niya, maabutan yung cellphone. Siguro may mga hidden messages. Eh, hindi ko naman maisoli dahil ako nasa bundok at kilala ko siya at hindi ko isoli agad dahil baka nga iba na may-ari ng cellphone. Pag cellphone po ang inyong nalimot, antayin nyo siya yung tumawag, hindi yung kayo ang tatawag sapagkat baka ibang contact number po ang inyong malimot. At huwag po rin tayong basta limot ng limot dahil baka katulad ng ibang mga nakikita natin, may pain lang pala yun, may taling hihilahin, mapapahiya po tayo, ibablog pa tayo, di ba? Nakakahiya po yun. Minsan may bomba yung attache case o wallet o bag na makukuha natin. Minsan may ahas na nakalagay, may mga ganyang kaso, kaya huwag po tayong basta parang clickbait na lang, lang yan sa internet. Ano po po tayo basta maniniwala po doon. Ano po? Bakit po kailangan na mag-selfie kayo pa-picture? Lagi ko po itong ginagawa ngayon, mag-selfie kung walang mausap na mag-picture. Hindi ko, hindi naman sa dahil kakandidato tayo o vlogger na nagpapasikat, kundi matuto kayo sa karanasan. Marami pong tumulong na masama pa dahil sabi ay kulang yung laman. Dami ko na po nakikita niyan dahil kahit sa ano pa. Eh, okay, hindi agad isinuli. Eh, dahil nga naghihintay ka ng tawag. Bakit? Kung isuli mo yan sa ta- maling tao, ay yari ka. Kaya ang ginawa ko po, nung malimot ko ito, ay pinost ko sa Facebook dahil walang cellphone number. Yun. Kinuha ko po, pwede nyo pong gawin yung ginaya, gayanin yung ginawa ko.
May pera yan. Sabi ko magkano yung barya? Sa, dahil naka-plastic, alam kong alam niya yon. At talagang may nagchat sa akin, mag-anak yung nagchat. Eksakto yung sinabi, doon lang sa konting amount sumala. Sabi niya, nalito lang daw siya at tama naman. At taga rito din lang sa amin. Hindi ko na po i-upload yung picture namin for privacy reason at hindi ko na rin sasabihin ang pangalan nila. Basta ang aking masasabi lang po mga kawaw, maging mabuti tayong Pilipino, ano? Lalo na kung tayo ay mananampalataya, sapagkat ito ang produkto, ito ang resulta ng ating ugnayan sa ating Panginoon. Tinuturuan tayo, nagiging mabuti tayo dahil sa dugo ng ating Panginoon na naglilinis sa atin. Yun lang po, maraming salamat. Ang inyong lingkod, kahit kailan na makalimot, <laughs> ay akin pong isusuli yan at ipopost natin kung walang contact number. Kaya yung tip kong panghuli, lagyan nyo po bago ko malimutan ng contact number para hindi na maipost sa Facebook, Instagram, any other social o YouTube kaya ang inyong nawalang property, sapagkat may contact number na katulad doon sa kung nalimot, may matatawagan po agad at hindi na tayo maabala, hindi na maging sa social media yung mga magre-reply, magse-share, hindi na rin mabaabala. Maraming po salamat. May God bless us all. To God be the glory po. Walang glory kinukuha niyo lingkod. Tanging ang Diyos lang ang mapupurihan sa aking ginawa. Nawa ay dumami at lumabas ang tunay na ugali ng mga Pilipino na isang tapat at mapagmahal sa kapwa. God bless us all. Hanggang sa muli po nating mga videos.